Mga Pilipino ay napahirapan.
Yun o. Kain muna kayo ng serpent, ng Madre de Agua. Oh, ha? Nagtabas kasi tayo mga kabukid ng Madre de Agua. Yan, binigay natin sa kanila yung iba. Ibang mga dahon na sariwang sariwa.
Noong mapasok ng mga Amerikano ang Manila, isa sa mga unang nabawi nila ang University of Santo Tomas kung saan nakakulong ang mga
Yun. Iwasan kasi natin yan kasi medyo ano na hindi na
pero ng mga Hapon.
ano dito yung araw. Nakakasilip yung araw. Nagbawas tayo ng Madre de Agua. Yan. Dito nagbawas din tayo. So mga kabukid, tingnan nyo, sanay na sanay na yung ating mga manok na pagala. Kaya no, mapapansin nyo itong mga Madre de Agua na ito naabot nila ay no, pinagtutuka na nila yung mga ano, mga dahon. Tapos itong isa na to, itong late maturing natin, oh. Tumutuka din siya ng Madre de Agua. Yan mga kabukid, oh.
Pasig River.
Oh.
Dito ikinulong at pinahirapan ang mga kalalakihang pinosuspetsang tumutulong sa mga Amerikano.
Mauubos nila yan. Yung mga dahon na yan.
Sa dungeon ng Fort Santiago, sinasabi bangka ang nakuha matapos ang gera.
Pero nakapag-almusal na yan sila kanina. Kung hindi ko yan sila binigyan ng almusal ay malamang ang sisiba ng mga yan. Oh. Madungis. Makalat dito sa atin, di pa tayo nakapagligpit.
Ang mga pader ng Fort Santiago
Sanayin natin din dito, mga kabukid. Ito hindi pa to nagtatry. Hindi ko pa nabibigyan dati yan.
umabot 100
Ngayon pa lang.
kaya sa Manila.
Ayaw pa nila, oh. Hindi pa nasasanay. Pero masasanay din yan mga kabukid.